Mm. Diba? Mia Mia. Good morning mga kabayan. Shout out sa inyong lahat. Mag-iingat tayo sa ating mga trabaho. So, sa lahat ng mga O F W, ano? Lalong-lalo dito sa Middle East. So, alam nyo na ang tawag dito kung ano to. <laughs> Alam kong relate na relate kayo dito sa mga ganitong pagkain. Kubos at parata. Yan ang madalas natin kinakain dito mga kabayan sa Middle East. So, papalaman na natin ng peanut butter. Ayan. Ito yung madalas na kinakain ko mga kabayan kasi lalo kapag panggabi, panggabi ang duty natin. So, mabilisan lang para makahabol tayo sa oras na tulog, tapos kasi mamaya maaga pa tayo gigising, di ba? So, matibay naman to sa ano, sa tiyan, masarap to. Siguro ang iba dyan, ganitong oras, ito rin kinakain, di ba? <laughs> Kubos lang, malakas mga kabayan. Hmm. I-roll mo, kalas.